Pag-usapan po natin ngayon, brain aneury-sm. Nakamamatay itong sakit at kadalasan walang sintomas. Sa buong mundo, around 3% merong brain aneury-sm. Kaya po sa Pilipinas, around 3 million meron itong sakit pero hindi nila alam ito. Around 1% ang pwedeng ma-stroke. So around 15 or 30,000 na Pilipino pwedeng ma-stroke sa brain aneury-sm. Nakakatakot itong sakit pero kung sumusunod kayo sa mga tips namin ni Doc Lisa, I'm sure protektado kayo. Tignan po natin. Ito po yung brain aneury-sm. Kung makikita nyo, para siyang gulong ng bisikleta. Yung lumang gulong na umusli na, lumaki na. Ayan o, malaki siya. Pwede siyang pumutok. So, pinag-iingat natin to. Kadalasan, yung mga may brain aneury-sm, walang sintomas. Pag hindi pa pumuputok, hindi po nila to alam. Ganito po ang itsura nila. Merong aneury-sm na ganitong itsura. Merong aneury-sm sa may gitna, ganitong itsura. At pag nag-rupture or pumutok, yan ang delikado. Ito po, oh, dumudugo siya. Nakikita kadalasan ng brain aneury-sm dito sa may gitna, sa may ilalim ng utak na nagsusupply sa buong utak. Kaya delikado pag pumutok siya. Ayan, oh, the circle of Willis tawag. Oras na pumutok o mag-leak ang aneury-sm, doon makakaramdam ng mga sintomas katulad ng sobrang sakit ng ulo, sumasakit yung leeg kasi may pagdurugo na rin sa utak, nagsusuka, yan, pati sa minsan, pati yung mata nanlalabo. Oras na may sintomas na ay dadalhin agad sa ospital. Pakita din natin. Ang test na ginagawa ng doktor, pwede pa CT scan, merong MRI, meron pang ibang test, mga angiogram, angiography, na gagawin ng doktor pag suspecha nila meron ka ng brain aneury-sm. Pagdating sa gamutan, kailangan po madala agad sa malaking ospital na gumagawa nitong mga brain surgery, katulad nitong aneury-sm. Merong ginagawa mga doctors na clipping, binubuksan yung ulo at kiniklip lang yung aneury-sm. Life-saving to, nakakaligtas ng buhay. Sa tingin ko sa malalaking ospital natin dito, baka kaya na rin itong klaseng surgery na kino-coil lang at nagagamot na rin yung aneury-sm. Pero mahal at medyo maselan itong mga procedures. Ito po yung gagawin natin, mga risk factors, di ba, na magagawa natin. Una-una, kadalasan may family history ang brain aneury-sm. Ibig sabihin, meron kayong kamag-anak na may ganitong sakit na. Kung meron kayong family history, ang payo ko sa inyo, pwede na magpa-check up sa doktor. Baka CT scan, MRI, para ma-check baka meron din kayo. Ito yung mga risk factors para pumutok yung aneury-sm. High blood, paninigarilyo, tigil, high blood, gagamutin.
Dati may history na ng Aneury-sm at pag nagkakaedad, yun din ang problema. Pero para po sa ating mga followers, kung sinusunod nyo yung mga tips namin ni Doc Liza, ligtas naman kayo sa Aneury-sm dapat kahit meron pa kayo ng Aneury-sm. Diba sinabi ko nga sa inyo lagi, diba, high blood, gagamutin, diabetes, gagamutin. Kasi pag hindi mo ginamot yung high blood, tumaas yung blood pressure, puputok talaga to. Hindi kakayanin. Sinabi ko rin sa inyo, galit, huwag magagalit. Diba? Sasabihin, Doc Willie, bakit bawal magalit? Iinit ang ulo mo. Diba? Tataas ang puputok to eh. Sobrang stress, ayaw din natin, ha? Kasi sinasabi ko, dapat mabait lang, magpatawad lang, huwag masyadong <laughs> mainit ang ulo sa internet. Pag nagagalit, may stress, baka pumutok rin to. Sigarilyo, iwas, alak, iwas, pati sobrang exercise. Sobrang exercise, sobrang marathon, delikado din to, ha? So, mag-ingat tayo sa brain Aneury-sm. Kung may family history, magpa-check at sundin lang ang payo natin. God bless po. Okay, katulad ng sinabi ko, ha, dapat relax lang, tingin lang sa mga bulaklak. At sinasabi ko, inuulit ko, pag may high blood kayo, may diabetes, mataas ang cholesterol, lalo na yung high blood pressure, kailangan gagamutin. Kailangan din uminom ng maintenance na gamot. Kasi pag hindi kayo iinom ng maintenance na gamot, matatakot kayo sa pag-iinom ng gamot, blood pressure nyo, 180, 100, ay puputok talaga yung Aneury-sm. Pero kung may gamot kayo sa high blood, maibaba natin ng 120/80, kalmado yung Aneury-sm. Hindi kayo magkakaroon ng komplikasyon. So, tuloy lang po at follow lang sa ating mga health tips. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share para makatulong tayo sa kapwa Pilipino.